Hello po sa lahat. Ayan po, nag-duty, naka-duty pala ako sa New Year. Sa daan ako nag-New Year kasi naka-duty na. Nag-antay pa ako ng bus. Tingnan nyo ang video.
ඒ උත්තවල්ලේ බං ගහන්න.
Oh my God.
Yeah.
Oh my God. What happened?
<laughs>
Finish already.
इधर आओ, बस जाएगा।
Only little. Wala na. Ayan.
Where's the driver? Ayan sila. Tapos nag-try kami ng mga friends ko na mag-skating kahit hindi kami marunong. At least uh, nag-try kami kasi ang ganda niya. Tapos ayan po yung ang raming nag-skating dito ngayon. Pero hindi lang naman kami yung first time yun namin pala itong mag-skating. So dito pa talaga nag-try kami kasi gusto namin ma-experience. Ayan si Chubel yung nakapula. So lagi siyang natutumba, tapos may kasabayan din kami hindi marunong na lalaki, yung taga Romania. So natumba-tumba rin siya, nasa unahan ko, kaya natakot akong magbitaw kasi baka ma makuan ako, madisgrasya sa loob ng skating. Nakak- at nakakahiya din na yung parang madulas ka sa loob kasi ang raming tao, gabi to siya. Tingnan mo, ayan si Jubel yung nakapula. So hindi kami marunong, kaya dyan kami sa daan. Tapos ayun yung lalaki din, hindi rin niya siya malo- marunong. So maghahawak ka sa kahoy para di ka madulas kasi si Jubel ilang beses siyang nadulas dyan. Itong part na to is dito po yun yung sa kuan, malapit sa Labni.
Ala.
Ayan po yung kabayo. Marami din ditong pumupunta ng mga ibang lahi, lahat na po. Tapos dito po yung antayan po ng tram or train po.
Ayan, ang daming tao. Doon.
Galing po ako ng bus papunta po dito kasi dalawang sakay ako. Magbabas ako galing sa accommodation, tapos bababa ako sa may kabayo, sasakay na naman ako ng tram papunta sa uh, duty. Tapos sa uh, pagdating mo doon is hindi ka pa siya door to door. Diyan pala ako nakatrabaho, yung sa blue na yan. Tapos ayan po yung daan na lakarin mo papunta doon. So hindi siya diretso doon yung tram. Ha, mga ten minutes po galing sa station papunta sa work po, kaya hindi siya madali. Pero laban lang po sa lahat po ng O F W dito na nasa Croatia kasi alam mo kung ano yung buhay dito, kung anong buhay. Tapos ayan po, inutusan kami ni chef na maglinis kami doon.
Nalin dalhin da. Ah.
Linisan daw namin yung lumang hugasan doon. Tapos ayan po yung view na papunta sa bahay.
Dalhan ka daw niya.
Sa bansang Croatia is more on lakad pala dito.
Gitna. Yung si galing Sheraton?
Masasanay ka dito pag pumunta ka kung saan saan kasi mag, ah, lalakarin mo kahit malayo. Yun yung uso dito. Masasanay talaga yung mga binti mo dito kalalakad. Pa-exercise na rin. So ayan, pauwi na kami niyan. Papunta na kami ng accommodation. Sinamahan ko kasi si Glaiza. Ayan, doon kami, pumunta kami doon sa sa bangko. Sana i-check namin yung A T M niya, pero hindi siya nakahabol. Tapos ayan yung paha, papunta namin sa accommodation. Dito kami mag-shortcut. Tapos ayan, umuulan pala no. Tapos nagpayong kami. Tapos yan yung mga kahoy-kahoy dito. Wala nang mga dahon kasi ang sobrang lamig. Tapos umuulan na ngayon. So by February mag-a-ice daw ng bongga dito.
Pilipina?
So abangan yung mga bagong video na darating natin sa ating mga drama dito sa buhay sa Europa.
Ah. Ah.
Charot! <laughs> Laban lang kahit anumang pagsubok na darating sa ating buhay.
Saan siya? Saan siya nag-work?
Ha, kasi hindi tayo bibigyan ng pro- problema ng walang solusyon.
Ah.
Kaya go with the flow lang po tayo.
Dito siya na pharmacy sa Croatia.
Lagi ka bumibili diyan?
Two pizza lang. Oo. Nung ano, bumili ko ng vitamins tsaka ng gamot. Gwapo. Gwapo yung pharmacist dito lalaki. Siya lang mag-isang lalaki.
Mm.
Kaya na masasend yan.
Ha? Sa vlog ko.
Siya?
Sa YouTube.
YouTube, may vlog ka?
Mm.
Ano pangalan?
Nandy L. Salas.
Ha?
Nandy L. Salas.
Totoo.
Nagba-vlog man ako, pero hindi pa ako masyadong marunong talaga mag-edit ba.
Aralin mo na. Kahit sa phone mo, may paano yung video edit naman.
Mm.
Ba't di ka nag-vlog sa amin? First time mo doon. Sa, sa, sa bagay, puro sarado eh. No?
<laughs>
Ano ba yun? Ano ba yan? Puta ka sarado.
Dakmain ka niyan. Ang laki niyan.
Kala ko kung nangangagat siya, no?
Para siyang kuan. Pero parang hindi siya nangagat kasi hindi siya nakatali.
Pero ang dami sa community pag ganyan, naka. Doon tayo back sa maraming aura dyan.
So ayan, hanggang dito na lang muna ang aking mga drama. Sa susunod na naman, abangan, abang-abang kayo kung ano pang mangyayari sa atin dito sa bansang Croatia. So laban lang po tayo sa ating mga dadatnan dito na trabaho kasi iba-iba po tayo ng mga mai-experience, ika nga, diba? So kung swerte mo, swerte ka. Ganyan talaga ang buhay, kaya tuloy lang po tayong mangarap para maabot yung ating mga pangarap sa buhay. God bless you everyone and Merry Christmas and Happy New Year po sa inyong lahat sa ang sulok man sa mundo ng mga O F W. Ingat and God bless you all. Maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you and God bless you everyone.